Isa pang Mazda M X five. Ito pa isang M X five oh. Ayun, Mustang. Venturi. Wow. Wow, okay. Sama ako sa kanila. Gago, G T R oh. Pare, G T R oh. Asa yung S V J pare? Ang ganda oh. Sheesh. Ganda, Porsche. Eto, eighty-six. Ayan, Type R. Ganda. Sheesh. Ganda. Kanina guys, nakakita tayo ng Lamborghini S V J. Grabe, ang ganda pare. As in, sobra. Ganda, ang baba niya. Hindi ko lang na-videoan kasi nagpapahinga kami nun. Pero sobrang ganda. Lamborghini S V J par. Gusto ko try dito sa Tom and Tom's. Gusto ko talaga i-try dyan, pare. Soon. Sama ko si Mia pag nag-Tom and Tom's. Mazda. Hoy, isa pang Mazda M X five. Iba pa rin talaga guys kapag naka-sports car ka pag Sunday. Kasi syempre ini-enjoy mo yung, alam mo yun, yung parang, ah, paano ba sabihin to? Um, trophy. Para syempre, lahat ng mga naka-sports car, hindi yun yung unang car na, hindi naman siguro lahat, pero mostly sa mga naka-sports car, meron silang first car and then sports car. So parang yun yung trophy na ini-enjoy mo i-drive pag Sunday. Diba? Parang ang sarap sa feeling. Ako yung Camaro ko. Para sa akin yung Camaro ko ganun. Wow, Porsche. Ito maganda par. Ayun oh. Porsche nine eleven G N. Hindi ko alam kung ano yun. Ganda. Diba? Ang sarap i-drive ng ganun pare. Sarap makakita tayo ng malulupit na sports car pare. Ito pa isang M X five oh. Sarap makakita tayo ng isa pang sports car. Actually madami. Yung S V J hindi ko na videoan kanina, sayang. Nagpapahinga kasi kami nun. S V J yun tsaka G T R. Mazda rin ba yun? Porsche. Porsche yata yun.
Eto Mustang guys, ayun, Mustang. Venturi. Wow. Wow, okay. Sama ako sa kanila. Ah, hindi ako maka... Thank you. <laughs> Nakisabay tayo sa kanila pare. Ah, pocha, adventure, di ko kaya yan. Dito lang ako. Katabi ka. Sundan ko to si paring cruiser. Ah, sige po. Sige po. Magkakasama kasi sila pare. <laughs> Siyempre, ako lang yung umiepal na sumusunod sa kanila eh. Ang galing kasi ng trangko nila. Talagang nakakasingit lahat pare. So, di ba, why not take the advantage? Kasi di tayo pwede sa gilid. Adventure kasi sila, kaya nakakalusot sila doon pare. Tayo hindi. Oh, sa mga magtatanong, bakit singit kayo na singit? Ayaw nyo maghintay. Kasi nag-overheat to guys. Tumataas yung temperature niya pag na-stuck sa traffic. Ang bibilis. Go. Thank you. <laughs> Mustang. <clears throat> So guys, nakisali muna ako sa mga hindi ko kilala. <laughs> Oh shit! Oh, eto yun. Asan yung S V J? Gagi G T R oh. Pare, G T R oh. Asan yung S V J pare? Yung S V J hanapin natin. Eto naman Porsche. Ang ganda oh. Sheesh! Ang ganda Porsche. Ang ganda par. Yung S V J kaya asaan? Pare, pag nakita natin yung S V J, yun ang pinaka the best. Kaso malabo pare, baka sumagad na yun. Pero yung G T R nakita natin eh. Eto, eighty-six. Uy, Type R! Sheesh! Eto Type R pare oh. Ayan, Type R. Ganda. Ano po?
Piso na lang balance ng card.
Wala na?
Oh.
Nag-load po ba kayo?
Kanina.
GCash?
GCash po yata.
Kala sir. Magkano bang ilo-load nila?
GCash po ate, bayad ko.
Sa GCash na lang kayo maglo-load? O magka-cash kayo dito para mag-load?
Okay. Pwedeng GCash ibayad ko sa inyo?
Ay, hindi po.
Ako na lang maglo-load.
Ang ganito na lang sir gawin natin. Kung sa GCash kayo may ano, may pera po, sa GCash na lang kayo mag-load.
Sige, oh, dun.
Tapos wait na lang namin, verify namin. Kabisado naman sir ang ilo-load sa card.
Hindi ko kabisado eh.
Hindi nyo
Kano yung ano dito, tol? Ah, uh, Tagay, ano eh? Saan ako pumasok? Calax? Andito na naman yung G T R or ibang G T R to? Peace. Sheesh. Ganda. Hmm.
Te, an ano po tumama? <laughs> Maganda po dito eh.
Ano kami, children's party. Kalahok sila.
Pangalan po?
Jelly.
Si Tita Jella. Ilan taon na po?
twenty-six.
twenty-six. May anak po?
Wala.
Asawa?
Wala.
Boyfriend?
Meron.
<laughs> Akala wala pare.
Ayan. Wala siyang anak, walang asawa, pero may sidecar. Abisan niya Isma. Dito sila liyang-liya eh. Eh, ang ganda rin naman, ano ma'am? Pangalan po, ma'am?
Mia.
Si Ma'am Mia. Nasaan po si Laila? Si Laila po, kasama niya? Ah, wala. <laughs> Never mind. Ilan taon na po, Ma'am Mia?
twenty-five.
twenty-five. Kayo po ba may anak?
Meron.
Ilan po? Ilan po asawa? Very good. Okay, forma! And lights, camera, action!
Pare, para sa'yo yan, Russell.
Happy birthday, sir.
<laughs> Ano? Ano? Tanga. Pare, two seconds.
Ang cute ni ate. Okay, next.
Akala ko gagalingin niya, pre.
Ba Mamaya pala kaya mo.
Kailangan galingan ni Mia dito. Pag ito hindi nanalo, wala.
Okay. Action!
Happy birthday.
Nagpatalo.
eleven lang po, kuya.
Ginalingan pero wag masyado.
Malayo sa katotohanan. Okay, the last.
Nagpaklase, iba klase.
Ang
Okay, sir! Ate Kano free! Mommy and Daddy for photo op. Ayan.